Ang sarap, mga katusok, tamis na tamis. Ayan o. At tawag sa amin sa Bisaya is lumboy. No? Ayan o.
Sarap na to, magang-maga talaga kasi fresh na fresh yan. No? Naulan pa.
Yan po, mga katusok ko, ang daming duhat po at ang baba lang po, mga katusok ko, grabe. Ayan yung duhat nila, oh, karami ng duhat, oh. Ayan oh. At nasilalim po ako ng duhat. Ayan. Grabe. Kadami ng duhat dito. At ang lalaki pa ng bunga niya. Ayan oh. Hinog na hinog na oh. Oh. Duhat. Nasa ilalim po tayo at yan oh. Ang daming bunga. Ayan, dito po tayo sa parteng Bulacan, no? At dito ko po natikman yung wild na berry. At andito yung duhat nila, nasa gilid-gilid lang ng kalsada. At walang nagpapansin. Ayan, oh. Ito, yung duhat. Ang sarap, mga katusok, tamis na tamis. Ayan, oh. At tawag sa amin sa Bisaya is lumboy. Ayan. Ito, yung dahon ng lumboy, mga katusok. Pag natuyo na to, ito yung ginagawa namin sa probinsya na panglikit ng tabako. Ayan, yung tuyo na dahon. Katulad nito. Ayan. Nilikit na gawang tabako dito, ganyan. Pero ito, ang lalaki ng mga duhat nila, oh. Ayan. Ang dami. Hindi ka na aakyat pa. Dito lang, oh. Ayan.
Ano, idol, matamis?
Medyo.
Matamis yan, yung talagang matamis. Sawsaw sa asukal ba? Parang yung paglilihi.
Ayan, oh.
<laughs>
Si Adan, oh, ayan, oh. At kumukuha na rin, oh. Ayan, oh.
Sarap na to, magang-maga talaga kasi fresh na fresh yan. No? Naulan pa.
Ang dami na namin nakain ngayon, yung berry. At ito, kulang na lang namin ni Adan Adventure.
Itim.
Hindi, ice na lang tsaka asukal para shake na.
Blender, shake na, oh.
Shake na, no? Kaya siguro, huli natin kakainin, Dan, Is kuwan na lang, Yellow na lang, no?
Mga wild, wild na prutas. Yellow.
Yung ice at tsaka yung gatas.
Gatas saka yelo na lang.
Yelo na lang para shake Na.
Kompleto na.
Tapos igigiling-giling mo na lang yung tiyan mo na ganyan. Di, shake na yon.
Blender na yun.
Oh. <laughs> Sa probinsya, pambihira na rin ganito sa amin. Pero maraming ganito sa probinsya, pero nasa bundok na. Malayo na. Pero sa city, medyo wala-wala na. At saka maliliit ang bunga doon. Ito, malalaki oh. Tingnan nyo. Ang lalaki ng bunga ng Yan oh.
Ano to? Mga ilang linggo pa, mga 2 linggo.
Malalaki yung bunga nila.
Hinog na yan.
Malalaki.
Dito lang nga kami sa ilalim mo. At hindi ka na Aakyat pa.
aakyat, ah. Abot-abot lang. Abot kamay.
Kaya nga, oh. Nakakalito kung saan ako pupulot.
<laughs> Pupulot, abot.
Ah, abot pala. <laughs> Ayan. Oh, saan, saan? Ay, Saan ka pipitas?
Saan ka pipitas?
Oh, kahit saan ka punta dito, meron din dito. Oh. Ayan.
Ako nga, nalilito nga eh. Kasi ang hinahanap ko, yung itim na itim. Basta yung itim na itim, matamis.
Maraming itim niyan, Dan.
Yung pagkabulok na.
Hindi, yung itim na may hubaran ka, yung kulay itim, andon.
Ano yun?
Hindi mo na gets?
Hindi.
Sa babae lang yan eh.
Aray.
Aray. <laughs> Joke lang yun, mga katusok, ha. Yung nakagets nun, alam nyo na. Hindi ko na lang babanggitin. Ayan.
Pero masarap siya.
Pero yung iba nito, na
Ito, kago sa asin ba?
Ikuan mo lang sa asin.
Kago-kago.
Kago-kago.
Dalawang plato. Kago-kago mo lang
Oh, siya. Pero hindi masyado ikago mo dahil madudurog siya.
Oo, papasok lahat natin. Basta kago lang na konting malamog lang siya ng konti. Ayun, papasok na yung katas ng asin.
Ayan, oh, grabe. Dami naman pala dito. At saka, grabe sa Bulacan, no, yung mga mangga nila. Ito, sa tabing kuwan lang to, kalsada. Ayan. At ito nga yung tawag nila na, anong tawag niyan? Kamyas, oh, ang asim niyan.
Ayan, ang sa ganyan, daming bunga yan, ah. Ayun, oh, nakita mo sa isang puno, yun, oh.
Kaya nga.
Hitik na hitik sa bunga sa isang puno. Sa may tabi ng lubi.
Ayan, oh. Paupo-upo ka na lang kukuha dito. Nakaupo ka na, oh. Yan, oh. Pipitas ka na lang at kakain. Kaya mga katusok, at maraming salamat po, no. Bulacan na, sa amin lumboy ito eh.
Oh, sa amin din lulumboy yan sa Leyte. Tawag din dyan lulumboy. Tapos sa mga, yan, shoutout sa mga ano kamo dyan, idol. Alam nyo ba yung mga nagtatabako na gamit ang lulumboy? Ito yung mga idol, oh. Ito yung sinasabi ng lulumboy na ginagamit sa tabako, pero hindi itong green, ha. Ito pong tuyo. Tuyo na po na dahon, mga idol, tapos nilalamukos po siya, mga idol, yung hindi magigisi ba. Tapos ibibilot mo siyang ganun, mga idol. Pero nasa loob po yung tabako, mga idol, habang binibilot mo ganyan. Yan yung magiging tabako po ng mga ninuno po natin. Kumbaga yung mga nakaraan pa po natin, mga idol. 1980s pa po yan. Tapos yan na po yung tabako nila, mga idol. Ganyan lang po yung tabako. Oh.
Ayan.
Gunit-gunit mo lang. Oh. Simula umpisa hanggang maubos.
Ayan, oh.
Ayan. Walang bitawan po yan, mga idol.
Galing po, no, ni Adan Adventure. Kaya maraming salamat po, mga katusok.